Guys, good morning. Happy Sunday. Good morning, good morning. Dito na naman tayo sa farm. Yan o. Pakain tayo ng mga alaga natin. Dito muna sila sa loob dahil ano, may bagyo daw. <laughs> Lakas na ng ulan kagabi. Kaya dito ko muna sila nilagay sa ano, loob. Para iwas ano, hindi sila magkasakit. Yan o, nakaabang yung mga kapitbahay ko dun sa labas. Eh. Yung iba kumakain na dun. Dito muna sa loob itong mga pabo. Masilan kasi itong mga pabo eh. Kunting ano lang to. Mabasa sila ng ulan. Ano na. Magkasakit na kaagad. Kaya iwas ano muna sila. Yan. Siksikan sila guys. <laughs> Eh, sa kabila maluwag naman. Pag kumakain sila yan, siksikan lang talaga ta dalawang pagkainan lang. Yan. Yung isa ayaw kumain. Malaki na daw siya. Labas, labas, labas. Kain ka doon. Ito, dito, wala na. Wala na mga itlog. Mag-umpisa na naman mag-itlog to. Wala, wala mga laman. Magantay na naman ako mga dalawang buwan siguro bago mangitlog to. Yan. Ito muna sila lahat. Signal number one na rito sa amin guys, La Union. Sa gabi, magdamag na ulan. Yan sila lahat. Uh, ano yan? Limang kilong feeds, Bio three. Tapos kalahating timba na tuyo ng mais yung pagkain nila.
Sa isang kainan, yun karaming kinakain nila. Yan o, yung paglagyan ko. <laughs> Kaya yung mga katawan niyan, sulit yung taba nila. Malulusog. Wag lang ano, wag lang abutan ng ulan. Kasi pag nabasa yung balahibo nila yan, medyo matamlay sila. Kaya pagdating ng ganitong tag-ulan, dito lang muna sila sa loob. Ganda talaga pag-alaga yung hayop. Maganda yung katawan nila. Sagana sa pagkain. Kasi pag hindi, hindi mo naman pinakain ng mabuti yan, yung katawan nila, ano, payat. Buwaghag yung katawan nila pag ano, hinawakan mo, ang gaan. Pero yan, sulit yung mga katawan yan eh. Tataba yan. Yan na yung malaki. Siguro mga seven kilos na yan. Pero pag, siyempre pag kinatay mo naman, papatak na lang siya na isang eh, anim na kilo. Tanggalin mo pa yung mga ano niya, balahibo. Pero isang piraso, isipin mo, anim na kilo. Sulit ah. Kaso nakakaumay din pag palaging nag ano. Nung nakaraan naglitson ako niyan. Wala, hindi na ubos. <laughs> Masarap siya. Kaso lang siyempre mabilis ka rin magsawa. Litson baboy nga, ilang hiwa lang, sawa na agad. Sarap yung karne guys pag nilitson. Ang luto niyan, litson, kaldereta, adobo. Yan ang pinaka the best na luto ng pabo. Hindi siya pwede ano, hindi siya pwede lagyan ng sabaw. Hindi ko pa na-try na lagyan ng sabaw. Yan. Sino ma ang mahilig mag-alaga ng mga ganitong ano, hayop.
Ang problema ko, yung mga sisiw nila hindi nakasurvive sa ano, sa sobrang ulan. Kahit nakakulong lang sila, pero sa lamig ng ano, lamig ng panahon, kukunti na lang naiwan. Yung sisiw nila guys, umabot ng ano, sixty piraso. Yung apat na inahin na nag ano, apat na inahin na naglimlim. Pero yung naiwan ngayon sa mga sisiw nila, nasa ano na lang, sa sampu na lang. <laughs> Ang daming namatay. Maganda sana kung malapit lang dito sa bahay namin. Pwedeng lagyan ng ilaw. Kasi malayo sa bahay namin eh. Walang ilaw dito guys sa farm paggabi. Solar lang. Walang ano dito. Doon sa labas lang yung solar. Kaya maganda sana kung may malapit sa bahay. Yung kulungan ng mga sisiw, lagyan ng ano, lagyan ng ilaw. Para kahit umulan man o ano, bumagyo, hindi sila ma, ano, malamigan. Kaso lang hindi pwede eh. Napakalayo sa amin. Yan. Busog na rin ata sila. Naghanap ng tubig oh. Lagyan ko mamaya ng tubig yan. Yan sa taas ng iba oh. Parang mga kalapati dun sa taas. Hapon na ba? Yan ang sakit na ang ugali ng pabo pag busog na eh. Pag naramdaman nila na busog, hindi nakakain yan. Hindi nila ubusin yung pagkain nila. Ano? Nauna kasi pinakain yung ano, yung feeds, yung Biotrex. Kaya mabilis sila nabusog. Maraming nagtatanong sa akin kung magkano ang presyo ng ano, bintahan ko nito ng pabo. Kasi nang pag nalaman nila na medyo mahal, hindi na sila, ano, kasi mahal talaga ang presyo ng ano guys, ng pabo. Sa Pangasinan, nagtanong ako dun. Yung mag-asawa, babae at saka lalaki. Yung ano na, yung ganito na kalalaki. Yung nangingitlog na. Yung presyo guys, umabot ng apat na libo.
Yung isang pares. Pero sulit naman kasi yung ano, sulit naman talaga yung pag nag-alaga kang ganito. Pag nagkatay ka, napakaraming ano, karne. Tsaka masarap pa. Walang, wala kang maamoy na lansa, tsaka ano, hindi siya malansa guys. Yan, malapit na yan. Lalagyan ko lang siya ng tubig mamaya. Sa labas naman. Maaraw naman siya guys. Sabi nila ma number, signal number one na rito. Hindi ko lang alam, baka mamayang hapon siguro. Kung anong sit up ng panahon. Maaraw naman siya, eh, kaso lang yun. Yun, naliligo na yung mga pato. Yung mga manok doon. Yan. Kumakain na. Ang problema ko kasi yung ano, ito, sobrang putik ko. Problema ko ngayon yung mga sisiw dahil malakas ang ulan. Yun. Tapos na kumain ng mga manok. Yun o, si security guard. <laughs> Hello. Ay, papakyut ah. Yan, tagabantay ko rito sa farm. Oh. Galit. Ito. Ito na lang yung naiwan sa ano, mga sisiw ng pabo. Mabot ng sixty piraso pero ito na lang. Pero baka okay na yan kasi malalaki na rin. Baka makasurvive na siguro yan. Baka dito. Malalaki na. Yan. Yan. Sino nakasa-subaybay sa ating mga video. Ito hindi ko pa pinapakawalan to eh. Dahil alanganin pa. Pero malalaki naman siya. Kaso hindi pa pwede. Buti pa tong ano, manok oh. Ang daming sisiw niya. Matibay yan sa sakit ng mga manok. Basta nakakulong. Lalaki na oh. Hmm. Sunod na sunod itong mga pato.
Ayun, sige. Hanggang dito muna guys yung video. <laughs> Mainit. Sige guys, magpapaalam na muna ako. Hanggang dito muna yung video ko. Sa sunod na naman. Salamat po sa patuloy na pag-support sa aking mga video. Bye-bye. God bless.